Um, Chicon, sana mabigyan ko ng ano, hustisya. <laughs> Huhugot tayo. Bakit bukas pa? Pwede naman ngayon. Pwede naman nating mahalin siya ngayon. Ba't pa natin ipagpapabukas? Kay hirap palang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang ng puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kitang mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Di ba ang taas? Bukas na lang kita mamahalin. Sana kayanin ko. <laughs> Diba? Mapanakit yung kanta mo, yung request mo. Kay hirap palang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang ng puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kitang mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas, wala pa. Bukas Na lang kita. Bukas na lang. Diba? Bukas na lang kita mamahalin. O, diba? Taas. <laughs> Sorry, sabi ko sa inyo eh. Hindi ko kaya yun. <laughs> O, diba? Alis din na rin. Ayan, Ate Grace. O, diba? Siya, bukas na. Bakit hindi na ngayon? Bawal. Bawal bang mahalin siya ngayon? Kaya bukas na lang. Pag naghiwalay na sila.
Bukas na lang kasi tulog. Tulog.
<laughs> O, diba?
Salamat po talaga sa inyo. Andiyan ka ba?
Hugot kayo dyan.
J K?